Magandang ipatake ito sa seven to eight days pa lang na puppy mga kadogs para bago sila magkaroon ng complete vaccine, malakas na ang kanilang immune system o kaya maboost ang kanilang immune system. Mga kadogs, meron akong ibabahagi sa inyo na isang malupit at magandang vitamins para sa inyong tuta. Kung mayroon kayong tuta na nagkakaedad lamang ng seven to eight days, pwede na ninyong ibigay ang vitamins na ito. Ang tinutukoy ko mga kadogs ay walang iba kundi ang Necalvit C or Nacalvit C.
Kung gusto nyo mag-order ng vitamins na yan mga kadogs, umorder lang kayo sa yellow basket sa baba. Available yan.
Mga kadogs, ang ibibigay nyong dosage para sa inyong tuta ay zero point two five milliliters lamang. Gawin lamang ito once a day mga kadogs. Take note mga kadogs, kapag napatake na ninyo ng vitamins na ito ang inyong tuta, obserbahan ninyo ang kanilang dumi. Kasi kapag napasobra ang pagbigay ng vitamins na ito sa inyong tuta, ay pwede silang magkaroon ng diarrhea o kaya pagtatae. Kaya kung napansin ninyo na parang lumambot o kaya talagang naging parang tubig ang dumi ng inyong tuta, dapat sa susunod na pagbigay ninyo ng vitamins na ito ay bawasan or mas konti na yung dosage. Ito po ay advice po ng vet mga kadogs, kaya legit ang pamamaraang ito. Mga kadogs, ang vitamins na ito ay ipatake sa kanila araw-araw. Ngayon, kapag lumaki na ang inyong mga puppy, nagiging adult na sila, pwede na ninyong sundan ang tamang dosage na nakalagay doon sa box.